Ay po mga kalingap, sa ngayon po ano, nandito po tayo ngayon sa Mercedes ng Palengke at kasama natin sila Kalingap Awi. Ayan, kahit na pala tanghali dito, meron pa rin isda. Magkano yan?
250 lang po.
Yung isa?
Kilo.
May ilang kilo ang isa? Mama?
Kalahati po.
Ay, 200 lang yun. Ay, tingnan mo, meron yung ano. Masarap yan yung kinunot.
Pagi.
Ano?
Si Kalingap Awi, marunong na siguro.
250, 250.
Magkano to?
200 na kilo, sir.
200 lang.
250 din.
Magkano ang ganito?
200 po.
Ha?
Magkano po? Pero pawat ko ng gawa niyo. 200 po, yellow pin, marami.
Sir, may maya.
Marami, 200.
Tuloy si Bayan sa Pusit.
Ayan po sila Kalingap Awi. Ayan. Eh, pinag-drive ko lang po siya mga kalingap sila.
Eh, laking aso. Oh, wow. <laughs> Ay, ang galing. Ay, ang galing ng aso. <laughs> Hello. Hello. Ay, ano na yan? Ay.
Ayan po mga kalingap, sa ngayon po ano, nag-driver muna po tayo sa mga ating mga bisita po sa Kubo ano. Ayan, nandyan po si Kalingap Awi. Ayan. Mahal isda?
Ha?
Mahal?
Ano? Bibili man?
Hmm?
Bulungan pala dyan, ano? Kalinga.
Ayan, may nagbubulong bubulong din sana.
Oo nga.
<laughs>
Hindi kayo bumulong.
Oh.
Sabi niyo, aray, sa akin sandaan.
Meron din.
Malaki ka.
Bulungan.
Bulong-bulong.
Hmm.
Ito pala maganda.
Sino yung mahal? Ayun
Sa susunod, pagbalik natin ulit.
Makapagdala ng
Sabi ko mga mga
Para marami tayong
Makapagdala ng
ano na, medyo
alas 5. Oo,
Alas 5, alas 5, mura dito.
Hanggang doon, hanggang doon. Oh. Marami yun doon kung makapili ka. Ayun, tanghali naman.
Pag tanghali na pala, walang gano'n.
Oo.
Pag alas 5, dami, ang mura pa na pag gano'n.
Oh, kasi marami doon eh.
Maganda na eh, binibiyak yung ano, yung ulo.
Oo. Hatiin.
Mayroon da, mayroon wala guys, wala nang gaano.
May panghigo, may pang ano ka doon? Kalinga?
Meron yan.
Lagari doon, pwede doon.
Lagari.
Lagari no, pwede. Ha? Balik ta, balik ta.
Ha?
Ah,
Shoutout po sa lahat mga kalingap.
Oh, ano yan?
Shoutout
Shout out, shout out! Shout out!
Out.
Nakabili kaming malaking isda! Balyena!
Balina.
Ang ingay. Masaya lang. Masaya lang, masaya lang.
Ate, ini pasyal sa
Sana pala ginano natin kanina.
Pasyal, Bagasbas.
Ayan, dito tayo ngayon. At punta tayong Bagasbas.
Oh, ano? Oh, Dan.
Oo, sa Bagasbas tayo tapos diretso tayo ng kung bahala.
Oh.
Bibili tayo kalinga ng gulay.
Ay, oo, walang problema.
Hindi, sa palengke, bibili na kami ng ano, yung sinungsong, ano tawag yan?
O kaya ayun oh, ayun na, oh, mayroon.
Sungsong?
Balisuso.
Oo.
Balisuso. Sa amin ay binamban yun.
Kasi paborito ng mga anak ko yung sinungsong na yan.
Bali.
Diba? Ano yan?
Ayan, dadaanan natin.
Tsaka yung ano, at tsaka yung anong isa, binutong.
Binutong. Ay, ewan ko lang kung may abutan pa tayo ba
Wala na, no? Ang gusto nung anak ko pili, pili nuts.
I-cash out mo na yan. Ano itong last piece na meron?
Ano ang simbahan din yata sa Dait.
Mercedes po ito.
Ah, Mercedes
Ito ang Mercedes.
Ayun to.
Parang Mercy Barry, Mercy.
Saan?
Namin Gcash na.
Oo, yun pala, oo. Sabi mo pa ba, sabay na. Hindi ako marunong magkaso, hindi nga ako marunong magpalipad eh.
Hindi nga ako marunong.
Mag-gas out?
Nakalimot, magpalipad, magpapalipad ako kahapon kay Dodo, wala, hindi ako marunong magpalipad.
Ala, kung sinabi mo sa akin, di pinalipad ko. Kahit kayong dalawa ni Dudong lumipad.
Hindi pag hindi ko nang palipad, ibigay nyo na lang ng nandyan. <laughs> Pero mas maganda yung kwan ano kasi pag palipad, maraming gagaya rin noon.
Kaya nga. Oo.
Nakakatuwa.
Hindi rin na siya magkapag. Ama, sabi niya, ano pa yun?
Anong gusto mong lipad, Ate Tess?
Wala, di ba, wala naman Gcash kasi sa Saudi, di ba?
Lipad. Hanggang, ano gusto mong lipad?
Meron.
Wala daw siya, wala siyang ano,
Wala, wala, wala.
Gcash?
wala siyang Gcash.
Meron. Through cellphone yan eh.
Di pa niya naayos.
Hindi niya pa naayos.
Meron Gcash sa si ano,
Si ano lang,
Ay, meron na sa Saudi.
abroad. Sa abroad meron kasi through cellphone yan.
<clears throat> Meron.
Cellphone to cellphone.
Itong Gcash ko doon to galing.
Kaya nga.
hindi alam pa ni Tess magkano.
Ano?
Yung Gcash ko hindi ko nagagamit ay nangangain.
Hi. Hi, Marilyn.
Papalitan ko nga.
What's up? Galing kami Mercedes.
Mercedes.
Hindi. Bumili ng isda.
Para ulam namin nila.
Mm-mm.
Basta huwag na puro baboy si Kalingap Awe kasi baka ma-high blood.
Isda at puset.
High blood na eh.
Alagaan na namin si Kalingap Awe para ano,
Ayaw ko na ng baboy.
Alagaan namin si Kalingap Awi para ano,
Kagabi nga ang inulam ko ay tilapia.
tumagal ang buhay nito, abot na ng 100 years.
Alagaan nyo para di magkasakit.
Oo, tama yun, Kalingap Awe.
<laughs> Isda.
isda tsaka puset.
Mahirap yung puro karne.
<laughs>
Talaga, talaga naman.
Puset.
Ano yan? Pasit. Pusit. Adobo.
Masarap pati dan paasim yung tunay na
Kasi nakikita ko yun sa ano sa Davao, yung
Tanghalian.
sampalok.
niluluto ni Kalingap Awe na pusit, ang
Oo.
Kalinga, ano?
sarap.
Oo, sinigang, oo.
Parang sarap.
Yung talagang bunga ng sampalok.
Tanghalian.
Oo, bunga. Ano, walang bunga ito, walang bunga.
Hindi masarap dyan yung ano.
Oo, ng Bongo.
Wala dyan tinda?
Bongo.
Walang bunga ito. Ito, nasa ano, meron yun sa
Nakabonggo kami ah.
Hindi dyan sa palengke mayroon yan.
park na.
Meron sa palengke.
Bunga na yan, oo.
Ay, palengke. Bunga, mayroon.
Hmm.
Wala na.
Baka puno dyan, mayroon puno. Bunga wala, ha?
<laughs> Puro daw.
Meron puno. Puno at saka yung nalag ko
Ha?
Tulog pa yung may-ari.
na.
<laughs>
Kaya sabi ni Kalingap Awe,
Gumamit mo namin.
Sabi na, ano sila, maganda, mag-commute ko nga.
Alam niya. Ay, grabe naman.
Ah, pagod,
Mahirap mag-commute.
Magluto ko katabi ni sa atin dyan.
commute ba?
Oo.
Kasikil. Kasi, si, ano, kasi ano, walang, ano,
Sa
Anong gagawin sa puset? Adobo?
ayan si Kalingap Awe, alam niya masarap magluto yan.
Yan.
adobo lang.
Kalingap Awe.
Sige, adobo natin.
Oo.
Oo, siya masarap magluto yan, nakita
Pulot.
Atin nga
ko eh.
Na.
adobo.
Yan, adobo. Huwag mong alisin yung tinta.
Oo. Oo.
Ala, yun.
<laughs>
Bakit?
Ilalabas nga namin ni Mami.
Yun ang ano, yun ang pampalasa.
Oo, yan ang pampalasa dyan.
Sali.
Yun ang pampalasa doon.
Ano, magtututbrush ka?
Oo.
Yun, hindi. Ako tinatanggal, lilinis ko lahat yan.
Ay,
Eh, hindi, walang
Ay, oo. Kaya tayo
wala nga lasa yun.
lasa.
gising.
Pwede naman linisin yun.
Hindi man lasa yun.
Kaya lang kung gusto mong
Sa akin,
Walang lasa.
malinamnam siya.
kahit walang lasa, masarap.
Isa lang ang
Oh, yun.
No?
tinta.
Oo.
Oo.
Isa lang yung tintang ilagay.
Oo.
Iisa lang ang tinta niyan.
Oo.
Oo naman, syempre. Mamaya, pagpunta nila ulit.
Pwede bang gamitin yung pang-print?
Pagpunta ni ano.
Magdala ka na ng tubig.
Yan.
Hugasan mo, no?
Manila Matno.
Hugasan yung tinta, no?
Kaya nga. Punta lang kami ng Bagasbas.
Punta kami Bagasbas.
Gasbas, pasyal ba?
Itutur kami ni Kalingap Awi.
Tutur muna kami ngayon.
Tortor ba?
Oo.
Kaya ang mangyari, tulog pa.
Dahil yung may-ari daw tulog pa. Kami daw muna may-ari nito. Sabi Kalingap Awi.
<laughs> Gasbas. Daan lang, daan lang. Kasi alam, ngayon wala no, walang bugas.
Oo, daan lang.
Daan lang. Makita yung Mario.
Hindi ba nung lumublob ako dyan sa Bagasbas, wala? Pag uwi ko yung basa ang damit ko.
Hindi man. Oo.
Natuyo nung naligo kami.
Natuyo nung sa palengke.
Lingke.
Nung kami doon nagkita ano kasama pa ni Kalingap kasi nga magkapatid si
Oo.
May yelo
Kuya Bro.
Oo.
naman. Galing pa sa ano, sariwa pa. Bago pang man.
Mga sariwang isda doon.
Bago pang.
Oo, sariwa yan.
Nakakatuwa lang yung gano'n.
Huwag na matulog, uy. Para ano, pag natulog ka, hindi, huli ka na naman.
Sino?
Ate Tess.
Kaya mo, mamaya pa naman, patulogin mo muna. Alas 4 pa lang kami.
Mga... Ayun, Kalingap Awi, ilan yung ko natin ngayon? Ilan yung bisita sa Kubo ngayon?
Apat yan, lima.
Mm. Pero di ba kaalis lang nung may kaalis lang, di ba? Ang kon kasi dito, pag umalis yung isa, yung isang grupo na naman darating.
Oo.
Kaya
Hindi sila sabay-sabay.
oo,
Para hindi ba mahilo ba? Para anong gusto nila, halimbawa sila ngayon, oh, bukas naman, iba naman.
oo, oo.
Oo, oh,
Kaya palagi yung kon sa Kubo ano, sobra yung mga masaya talaga, hindi nawawalan ng bisita, talagang araw-araw.
oh. Masaya. Bisita. Oo.
Tingnan mo yung mga nandito, hindi pa nga nakakaalis, kararating lang. Nag-i-schedule na naman na kung kailan <laughs> kung kailan ulit babalik.
Kahit sino, oh. Kahit sino yan, oh, kahit sino yan, sa aking kubo, walang bawal yan.
Hmm. Oo nga.
Ha? Oh, kahit sino, walang bawal.
<laughs> Mm.
Oh, kubo naman, ba, lugar yan, walang bawal yan, punta yan.
Hindi, wala man bawal talaga dyan.
Walang bawal yan, sino?
Wala man talagang bawal dyan.
Oh. Kahit sino niya pinipipunta yan, walang bawal.
At saka ang kwan dyan sa Kubo, talagang sobra ang blessing dyan sa Kubo.
Hmm. Oh.
Araw-araw. Kapag pumunta po kayo ng Kubo, ano, hindi po kayo magugutom dyan.
Walang bawal kahit sino.
Hindi kayo magugutom sa Kubo.
Hmm.
Merong mga bisita na Ang galing magluto.
Oo.
Lalo na si Ma'am Irene Marsan. Sos, yung dalawa ang sarap magluto ano.
Oo. Magaling luto yan.
Ang sarap lalo na yung ano yan, yung sinigang.
Kahit hindi magluto, kahit hindi magluto, masarap din. Oo.
Kaya sa <clears throat> lahat,
Tayo magluto, tayo magluto, tayo. Kita magluto, diba?
oo,
Ating doon, ang ating doon sa loob, yung ating ulam doon, baka mawala, okay lang?
kailang yun. <laughs>
<laughs> Baka mayroong tao doon, akit bata, no?
Oo.
Oh, titingin lang yon.
Ayun.
Oh, baka, ano ba, bigyan mawala. <laughs> Palengke, palengke, ba?
Oo. Di naman siguro ganyan.
Ay, hindi naman. So, alam mo na.
Dito ako bumili nung sanggot.
May guna yan, meron
Bumili ako ng sanggot, yung talagang sanggot ng nyog na ganyan ang haba. Bumili ako ng 800.
yung ano ba, yung malapad ba? Guna, wala, wala.
800 bili ko.
Mahal?
Tapos pumunta ako, dinala ko ng nahulog.
800!
800. Ayan, oh, dyan ko binili.
Kamahal na. Mahal 800 doon. Sa amin, mura amin yan. Sanggot lang, amin no, ayan.
Sanggot.
250, amin. 250, 250, 300. Sa amin.
Dito.
Nya, nya.
Binili ko talagang maganda yung binili ko para kay Dodong nga.
Nalaglag ba?
Nalaglag. Ay, sa motor ko hindi kasya doon sa box.
Oh.
Ang kalahati nakabaon, nalaglag.
Sayang, nalaglag pa. Swerte ng abono.
800 pa na. Ayan dyan, oh, dyan ako bumili.
Nakapulot, swerte.
Nalaglag sayang. Kaya balik na lang ako.
Kawawa. Ang nagbili, nalaglag pa.
Ayun, shoutout po sa ating lahat mga kalingap. Shoutout po at paki-like and share po itong ating video mga kalingap. At ngayon po ay araw ng linggo ano.
Oh.
Ayan, namalengke kami ni Kalingap Awi at itong mga bisita po sa <laughs> kubo ano, sinamahan po natin.
Namalingki ano, yung bisita. Oo.
So ngayon, nandito po kami sa palengke ngayon, naghihintay-hintay.
Naputi.
Galing na po kami ngayon ng Mercedes at
Nabuti si Mario, automatic.
ay automatic to.
Mario. Automatic. Kung Mario, saan ka na? Punta dito. Maniho ka, pagpalengke. Oh.
Kasi po yung mga kasama natin medyo tulog pa po. Maaga pa po kasi ngayon kasi linggo. Kailangan rest-rest naman po sila.
Oh.
Ano.
Oh.
Ayan. Kasi medyo isang linggo na naman po na rugado ano.
Ayan po. Yan.
So ngayon kahit na rest na muna po. At alam ko si Dodong walang rest-rest yun. Mamaya pag nagising yun may lakad na naman yun.
Wala ka yan.
Ayun.
Salamat sa nag-support, salamat sa lahat kayo, salamat, no?
Yeah, oo.
Sa mga supporter, sa mga sponsor.
Ayun. Ayun.
Salamat.
Ayan po mga kalingap, salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa Maglangga ano po. At sana po ano, huwag po tayong magsasawa na tumulong sa lahat po ng mga nakikita po natin ng mga kababayan natin na halos wala na pong yung mga pangarap nila talagang wala na ba? Na halos sa pagkain wala na sila. Yan po ang hinahanap natin mga kalingap para mabigyan po ng tulong ano. Yan.
Yung tao nga wala pag-asa, bigyan ng pag-asa, no?
Yung, oo, yung mga akala nila hanggang gano'n na lang sila, hindi na sila aangat pa, wala na talagang pag-asa. Sa pamamagitan po ng kalingap, ano po mga kalingap. Sa pamamagitan nitong kalingap at sa pangunguna ni Dong Roel, nabibigyan po sila ng pag-asa.
Yan.
At siyempre po, huwag po natin kalilimutan din ang ama ng kalingap, ano po, Kuya Val Santos Matubang po, ano. Sana palagi rin po natin isasama sa ating mga suporta. Dahil kung wala po si Kuya Val, na siya ang ama ng kalingap, siguro po wala po itong mga ganitong pagtulong. Walang Roel of Malalag, wala pong Kalingap Awi, wala po ang lahat.
Yan. Lahat wala.
<clears throat> Kaya wag po natin kalimutan Kuya Val Santos Matubang.
Yan.
Ayan. At siyempre po, isama na po natin ang mga Matubang po ano.
Yan.
Siyempre sa kanila nang galing yung mga ganito mga pag-charity.
Yeah, mabuhay si Mario.
Ayan. <laughs> Ayan po. Marami pong salamat sa mga sumusuporta at siyempre po Kalingap Awi po, ano, huwag po natin kalimutan.
Salamat sa inyo lahat sa pag-support.
Ayan. Sa ngayon po na yung mga bisita ngayon nagliliwaliw pa. Parang ang ginagawa po kasi nila, hindi lang naman sila namimili, kundi parang namamasyal na rin sila.
Masaya.
Nag-e-enjoy po sila dito mga kalingap.
Masaya sila. Masaya, masaya.
<clears throat> At saka alam mo, ang kalingap, ang ganda ng panahon ngayon, hindi mainit. May wala naman pong ulan, walang araw. Kaya medyo malamig po dito.
Yan.
Ayan, sa lahat po na gustong pumunta dito sa Kubo, welcome na welcome po kayo.
Welcome, welcome. Huwag niyo kayo mahiya.
Dahil dito po ang mga tao ay talagang sabi nga ni Kuya Val, walang balat sibuyas dito. <laughs> Ayan, marami pong salamat at
Salamat.
ipapakita na natin sa una.
Kaya nga, ang pangit mo.
Hindi na maganda. Tuyo.
Pag tinanong niya ba, bakit mama tuyo na?
Doon ako pumanis ng
Eh, ang init dun, hindi naman maulan. Nabilad.
Nabilad.
Ay!
Very good.
Wala na nga naman, bakit kaya kayo?
Taga ano yan? Sili na yan.
Tsaka sobrang liit ngayon ng balisungsong, dati lalaki eh.
Ito na kayong ano sinigang.
Maulan kasi. Nilamig siya.
Sa amin ang lalaki niya, ang lalapad.
Wala. Nasa kangkong. Ayan ang kangkong.
Gusto ko sana piling, walang in-order ako, wala naman eh.
Di ba may lagayan ka? Ay, oo nga pala. Ay,
Yung piling may balat, ang sarap noon, sausaw mo sa toyo kaya kuyog ah. Ay, kuyog, speaking, kuyog na kuyog. Bicol walang kuyog.
wala dyan.
Kuyog-kuyugan.
Masarap yung kuyog ah.
Ano kuyog?
Yung maliliit na isdang ano, lapad na nasa tubig.
Ah,
Bagoong.
Bagoong?
Bagoong yun.
Meron lang doon sa mga, ano yan? Sa mga daing.
Ah, mamaya, ay, kaya lang pagka tumigil yung sasakyan, meron din na bibili sa tinitigilan.
O, doon ka na lang doon.
Yung anak ko, kala mo naglilihi sa ano eh. Lala, inuulam noon.
Kuyo?
Oo.
Siyempre, pag nasa Canada na siya, wala na siyang ano.
Ah, hindi yun yung isa, yung babae kong isa.
Ha?
Hindi yun, Aba, hindi yung mahilig sa gayaan.
Kala ko yung pupunta Canada. Rambutan. Kalingap Awi, rambutan po.
Bumili ka ng rambutan?
Ah.
Mamaya kayo. Halina, oh.
Ito, rambutan.
Rambo na.
Ano kaplapin?
Rambutan pa. RR to, RR.
Si Rambo.
Pero itong nakakaubo.
150 kaya ang kilo dito sa amin.
Eh dito, magkabili mo?
80.
Mahal pa. Sa amin is 60 lang rin.
Doon sa amin, 10 lang yun. Pag yung talagang, hindi nabutan ko tapos yung lansones.
Saan?
Doon sa Kalibo Aklan.
Wala.
Layo.
Oo talaga.
Kanina ang pamasahe?
Di ba pumunta kami doon ng kuwan ni Amor?
Oo nga, umuwi kayo. Oo.
Oo. Doon. May dala nga akong mga lansones.
Masarap talaga pupunta ka, masarap kumain.
Ngayon, tag lansones na rambutan doon. Si Dodong na pa, salubungan ko yun.
Nang lansones?
Ng lansones. Isang bag yung binigay ko sa kanya. May vlog ako. <laughs>
Ay, sayang yung ano.
Ako may dala, nung kami pumunta ngayon, di ano dala? Hindi mo natikman kanina? Yung dala ko? Hindi mo natikman? Nasa inyo ah!
Yung lansones?
Ay, lansones ah. Oo, matamis. Yung lansones na yun ang native.
Laguna yun.
Pag maliliit yun ang native. Pero matamis yun at saka walang buto.
Pag malaki kasi medyo. Mapait. Ako pag kumain ng lansones, maliliit. Ng buto. Ano ba yung magandang itsura niya? Matanda na.
Oo,
Para ako may pugis, wala nagasaki yung anak ko. Yung ano, yung bumper. Tapos nadali yung tagiliran ng yung nadali yung tagiliran ng gulong.
Sa pa?
Eh magkano isang buong gulong? Magkano yung rim?
Yun na ano, nataga na, ano, siya naman ang umano sa amin tumagi. Kami pa nagbayad. Talaga yun. Parang ako nagkapugla.
Pero ako mas gusto ko aring rambutan kaysa sa lansones.
Kaya pag ganyan, pinagmumura ko yung ano eh. Pag sa ano, mais na. Hindi magbayad ng 15 mil. Mahirap kaya pag may sasakyan. Mahirap din pag wala rin sasakyan. Katulad niya pag pupunta ako ng Quezon, wala akong ano. Wala akong masakyan ng walis. Eh, pinatatagain ka rin pag mag-uupa ka ng sasakyan.
Ay, doon ka sumakay sa walis?
Hindi nga, kasi ang kinuha ko walis ay 600. Isa na ko 1,000. Ala, bawal yan.
Alin?
Kung sa ali, makukulong ka pag sa Quezon City ka. Saka sa Maynila.
Para naman ako hindi lang Manila.
Kaya nga, makukulong ka dyan. Doon na sa amin, barangay, ubos lang ng sigarilyo, papatawag ko sa barangay.
Sa Davao. Dali, ang linis ng Davao.
Kumare na namin yung chairman, yung asawa ko, tinapon na lang doon sa batas.
Sa abroad talaga, hindi ka pwedeng ano, kasi wala sa abroad ng ganyang tambak-tambak ang basura makita.
Ay, wala doon.
Nako.
Kahit sa desierto may nagpupulot ng mga
Pag nadali ka doon, matik ka.
Kasi nangunguha sila, meron silang ano.
Magugulat ka na lang eh, pupusasan ka na.
Wala namang kasalanan ito.
Tapon ng basura.
Kailangan yung basura mo, lagay mo sa bag mo.
At saka doon, pag Ramadan, lalo pag Ramadan, bawal uminom ng tubig sa kalsada. Halimbawa na biyahe ka, inom.
Eh kung nauuhaw ka.
Sa akin, di, bawal eh.
wala talaga. At saka lugi ka doon pag halimbawa pupunta ka ng
Bahay ka lang.
Walang dya, aba.
ano yan, papasok ka ng restaurant tapos inabot ka ng sala. Iiwanan mo talaga yung pagkain ninyo.
Ay, ay,
Magugulat ka na lang, magusasan ka. Ano bawal na? Kahit candy. Pag sumakay ka sa tren, mangangata-ngata ka. Nasubukan ko yun eh, sabi ng aking pamangkin. Ate Salo, pulis. Bakit ka sa ano, sa bus? Nilunok ko yung ano, sanay ako kumain ng candy. Nilunok ko ang buo. Ba? Huling ka sa sadya eh. Eh talaga naman napakalinis ng kalsada doon, wala makikita ang basura. Hindi ka mukha din sa atin na left and right ang basura. Doon wala. At saka doon araw-araw na nakuha ng basura yung ano. Hindi mo pati makikita yung truck nila, pag nakuha ng basura, hindi mo makikita yung basura.
Wala, saan?
Nakakulong sa loob.
Walang dyan, basura.
Matik yung kanilang truck ha. Paglagay mo ng basura.
Hindi ka tulad sa atin, nakatiwangwang.
Oo, oh, nakatiwangwang, naamoy.
Kasama mo pa yung langaw.
Naamoy pati, eh, doon hindi. Hindi mo maamoy yung ano. Napakalinis. Pero naman ang mga Indiano, napakabaho. Ang aangkit, ay putang ina. Naliligo ng pabango.
Hindi naliligo ka, magpapabango. Malinis pa rin ang mga Pilipina.
Sadya, kaya gusto ng mga, karamihan gusto ng mga foreigner, mga Pilipina.
Kaya naroon ang Pilipina.
Ang mga Pilipina naman sumobra. Bakit? Eh alam mo sa Dubai, ang mga suot nila ang haba. Bago ang mga Pilipina, mga maiksing short. Di ba ito?
Picture. Bawal sa Quezon City yan.
Alam na, minsan nga mga nakabayan, mga nakaabaya ah.
Bawal sa Quezon City, hinuhuli. Yung mga ganyan suotan.
Mga Pilipina, Dadayo ng walang hiya ni.
Bawal. Bawal sa Quezon City yung inuuli yung mga ganyan suot kasi mga kasi iniiwas nila yung mga, kasi kasalanan. Kaya doon naririnig pa mga babae dahil sa gano'n.
Mga Indiana doon, mga naka-abaya. Pero ako hindi ako nagsuot ng abaya, ang init. Nakapantalon ka lang.
Nagtrabaho ka doon sa Ale?
Ako? Hindi.
Ha? Anong ginawa mo doon?
Masya lang, tourist. Yaman. <laughs> Libre, ayaw mo pa? Sinubukan ko nga magtrabaho doon. Kasi balik ko lang ako isang taon. Nagkumato ako magtrabaho. Nakakuha ko ng amo. Yung babae, Palestine. Yung lalaki, Lebanese. Ay, mga demonyo eh.
Ay, mga kanyan. Lalo na pag yung Egyptian, ay, isa pa rin yun.
Mga demonyo. Aba, Diyos ko po, Maria Joseph. Ako hindi tumagal doon. Kasi kung sana, maganda ang ano na yon, baka hindi pa ako nakauwi. Hanggang ngayon ako'y nandun pa. Ala, ayoko. Ang sama ng ugali. Walang anak, pero, oh, biruin mo ang CR. 11, lahat ay lilinisin mo. Oo, up and down ng bahay. Ang bahay, ang baitang ng pataas.
Bakit mo palilinisan kung hindi naman ginagamit?
Aba, hindi pwede. Ang baitang ng hagdanan, 90 ang... <laughs> Putang ina, ay doon sumakit ang mga tuhod ko eh. Ay, walang niya. Eh ako may kwela. Eh, biro mo naman ang silensyo-silensyo, talagang wala kang maririnig kundi kuliglig ng ano. Eh, may CCTV lahat, may CCTV, pati sa banyo may CCTV. Lagi ko nga nakikita yung ano. <laughs> Oo, may CCTV. <laughs> Ay, putang inang mga wala. Sabi ko, si Sir, ang bastos naman.
Baga sa yung mga yan?
Eh, hindi nga sila nagtitrip pag mga nakababa ang suot.
Ang yawa.
Yung puti.
May kon sila, ano yun, yung parang katsa dito, ano yun, yung parang,
Yung kanilang uting, tatawol-tawol. Oo, pag nag-ano, eh, wala nga brief eh.
Ang yawa.
Sus.
kaya nga malalaki yung kanila eh, dahil hindi sila nagbre-break. Natawid-tawid yun.
Oo, tawol. <laughs>
Para na-exercise. <laughs> Takbo yan, siyempre.
Pag nasakay sila sa ganire, di ka may likod. Minsan, sa tindi ng bilis ng ano, di pinapadpad yung mga suot nila. Nababalik ko sa gano'n ng walang mga brief.
Wala talaga yan, wala.
Oo.
Eh, ang babae.
Aba, ay, ganun din ang babae!
Hindi bakit eh?
Nag-ano sila, na minsan nagpapanty sila. Sila ay na parang naka-leggings na walang panty.
Ah, legging nga, mga nakaleging nga.
Ganun.
Nakaligid sa ulang yung pamaano yun.
Oo, hindi sila nagpapanty. Yung tahi.
Baboy din ang mga ano din, mga Arabiana.
Baboy din. Sadyang baboy.
Kaya ang Pilipina nare-rape dahil malinis ang Pilipina.
Eh kaya na, hindi ka mo mami, kaya nare-rape ang mga Pilipina, hinahayin na nila. Ay, pero mo mama nakapekpek short. Sabi ko, oo, hindi na kayo.
Dati ako nagpapalis na papuntang Dubai kasi yung pinsan ko, yung asawa niya Arabo, may agency dito sa Pilipinas. Alam mo ba yung kasamahan niyang Ethiopia? Galit na galit daw sa kanya. Tagal sa amin pinalis doon. Nagsumbong siya na nag-inaaway daw siya lagi ng Ethiopia kasi hindi siya pinapaligo kasi naliligo siya nagbabago sa gabi, maliligo. Eh, binabawalan siyang maligo. Kaya pala reklamo ng nanay sa akin, pupunta doon sabi niya, ano, tawagan mo nga si Dayday kasi ano, may nagkaaway daw sa kanyang Ethiopia. Sabi ko, ano rason? Kasi Babalik na ng ano, eh, wala pa siyang 2 years contract sa ano.
Oo nga, may nagkakagusto pa sa akin doon. Putang ina yung hayop ko. Hindi nga nagsisikilo, dilaw-dilaw, itik.
Doon, walang... Doon, basta babae, walang kunang edad.
Oo. Sabi sa akin, "Madam, do you want to go with me?"
Eh?
Sabi niya, "I have a lot of money." Wala akong pakialam kung marami ka kami. Come, sabi.
Pero kahit na pang gasolina, hirap yun.
Diyos ko po, ang yayabang. Sabi nung kasama ko, "Nanay, huwag kayong makiano diyan at yan yung mga manyakis."
Kasi kung may pera yung mga yan, may asawa yan.
Ah,
Kasi doon, ang babae doon ginto.
sa jogging.
Bago ka makapangasawa doon, ang daming malaking perang gagastusin mo. Bibilhin mo ang babae doon eh.
Kaya sabi ko nga, No, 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 I have my husband in Philippines."
So, binibili. Pag maraming pera nga, ano, kagaya nung naging asawa ng pinsan ko.
Itik!
Ano, limang asawa niya, tatlong Pilipina, isang, ano,
Di mo kinuha niya.
Itik.
Saudi, Arabiana, isang Pakistani.
Wala pa. Saan?
Ah, limang asawa. Kaya may pera, may pera. Ano siya, major sa Dubai. Pero bago lang pala magkaasawa ng ibang lahi, mag-asawa muna sila ng Arabiana. Tapos pwede na, tapos Pakistani, tapos Pilipina, tatlong Pilipina ang naging asawa niya.
Ginto ang babae doon. Pagka babae ang ano mo, ah,
Mga tulog pa.
mga tulog ko.
Tulog pa talaga. Linggo naman ngayon.
Tulog pa.
Sabagay na.
Okay lang, linggo. Kailangan naman talaga.
Gising yan bro,
Si Dong nagkukunyan, nag-i-edit yan.
Gising na yan, pero nag-edit.
Yun kasi ang mahirap mag-edit.
Mabait mo si Dong sa ano. Doble tayo si Dodo.
Wala siyang editor.
Napasikat ng ano na.
Ito ang dapat malagyan ng pan talaga to.
Oh, itong mga ito, para hindi ano.
Palalim ng palalim to eh.
Palalim. Kailangan matambakan niya ng kahit man ng graba.
Ano mga graba?
Sana naman yung may-ari ng lupa na to para yung mga pinagbistayan ba?
Yung ganyan oh.
Yung bato-bato?
Oo.
Bato-bato.
Yung mga pinagbistayan.
Kahit na yan, mga ganyan. Ganyan, bato. Sabi niya, ang tatagal nito, ano, malingki. <laughs>